Alangga.
Yan. Ah, magpakilala ka, anong pangalan mo?
Sab.
Ha?
Sab.
Sab? Sabea?
Sabriana.
Sabriana? Wow, ganda-ganda ni Sabriana. Oh, makikita yan sa ano, sa Facebook. Oh.
Malapit na pala.
Sino na to?
Ha?
Sino to?
Yan.
Apa.
Magandang lugar nito, no? Si Sabriana. Oh, siya. Ano ka? Siya.
Sab.
Hi ka na, hi ka na, hi.
Pupunta sa ina dito?
Pupunta sana. Kaso nga.
Mag-hi ka na. Oh. <laughs> No. Sino maganda? Ha? Tabi ka dito, may sakyan.
Matay din.
Ha?
Matay.